Good morning guys. <clears throat> Andito ako sa bungad ng kuweba guys, yung sinilungan ko nung isang araw. Hindi ko pa nakita ang loob nito. Gusto ko makita guys kung gaano kalalim ang binutas nila. Samahan nyo ako sa loob guys, tignan natin. May dala rin akong headlight para maliwanag. Malalim na pala to guys. Tuloy tayo. Nakakatayo pala ng tao to dito sa loob guys. Uy, dulo na. Ito yung dulo niya guys. Malayo na. Malayo na pala to dito guys. Siguro may paliko pa oh. Palabas na yan dyan. Sobra na, mga nasa eighty meters, seventy meters, ganun kalayo. Ito yung riles nila. Yan yung riles nila guys oh. Dinadaan ng karitilya nila para magkakarga ng mga bato-bato, mga buhangin, mga lupa dito sa loob. Labas na tayo guys. Ito yung riles oh. Karitilya ang gamit nila dito guys. Para kakarga sa mga lupa dito sa loob. Nakakatayo pala to ng tao guys oh.
Ah, sa labas na tayo guys. Ito yung karitilya nila gamit guys. Oh. Ito yung mga nakuha nilang lupa sa loob guys. Tinambakan dito. Ito yung gamit nilang karitilya. Diyan, dumadaan sa riles. Okay guys, hanggang dito na lang. Thank you for viewing guys.